Ang ARTA, ito lang ang sangay ng gobyerno na makakatulong sa atin masolusyonan yung mga hinaing ng taong bayan. Ang ARTA, napakahalaga. Yung mga empleyado na nag-accommodate sa amin, sila yung empleyado na dapat tularan ng bawat ahensya ng gobyerno. Ang experience namin sa ARTA, siguro kung bigyan natin ng grade, siguro 99.9%. Ganun po. Kasi pagdating pa lang namin dito, dahil doon pa lang sa baba, maayos na yung mga guard sa baba pa lang. Yung mga empleyado na nag-accommodate sa amin, sila yung empleyado na dapat tularan ng bawat ahensya ng gobyerno. Kasi gobyerno ka eh. Ikaw dapat ang bukas palad na unang lumapit sa mamamayan na Pilipino kasi sila yung nangangailangan at ikaw ay gobyerno na dapat mo silang aksyonan at dapat mong gampanan ang iyong trabaho bilang empleyado ng gobyerno.